Alinsunod naman sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pabilisin at gawing mas maginhawa ang biyahe ng mga commuter, iniutos ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang pagbibigay ng special permits para sa halos 300 bus. Iyan ay para sa mga bus na bumibiyahe mula Sapang Palay at Fairview para muling makapagsakay at baba ng pasahero sa NIA Road sa Quezon City. Kasunod niyan ay inilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang 268 special permits na pumapayag dumaan sa naturang ruta. Ayon kay Acting Secretary Lopez, malayo ang nilalakad ng mga pasahero para lang makarating sila sa MRT-3, lalo na sa mga senior citizens at persons with disabilities. Mahigpit naman ang paalala ng ahensya na bawal pa rin ang pagtambay, pagteterminal at palagiang pagbusina ng mga bus sa naturang kalsada para hindi makaabala sa mga residente at mga opisina.